Sira balikat. Pasa. Ladies and gentlemen, second match po ito. Natalo yung dalawa doon sa kabila. Honor ang nakataya. Alvin, anong masasabi mo sa nangyari? Natalo kayo nung first set, second set, medyo pinagbigyan kayo. O itong third set?
Ah, makikita na lang sa video kung paano namin siya rin ang pasok.
Ah, okay. Very humble talaga itong si Alvin dahil sa pakikisama lang eh. Hindi siya nagsasalita kagad. O, ikaw naman, Papi, na nga sabi mo kita sinabi ng Alvin na ala ko ka ng pag-asa, itang first set, deliberate, binyene kay kayo.
Um, akit tayo ngayon eh, pero palagi ako, deng lupa da rin eh, alas mambut talaga kaya kami.
Ay ba, makanya, no?
Wa.
O nanong basihan mo naman kaya sinabi mo kita?
Okay, watch this. Okay?
Okay. Ah, Alvin, ano nga sabi mo, third set siya pa kanya, na uh, pakikisama mo.
Ay, sadya. Sadya kaya talaga ito. Sadya mo. Kaya pasadya.
Oh. Buri mo sabihin itong pamanyambod ng minuna, pigbigyan mo lamang.
Wa. Pero ali ko balong tagal ko ngayon yung second set.
Ah, o, naning, ah, ati lalaban.
Pero atin, atin lalaban kanya ng third set. Wa. Kasi mapagal na ako.
Ati lalaban pero manyambot lang.
Ito yung ali ko asabi.
Ba, o bakit?
Depende.
Uh, ating gawarin.
Kasi kaya kaya ko, wala naman yung boot.
Ah, okay. So, ela manyambot. Oh.
Depende kung ano gawin ng strategy.
Okay. Oh. Papi, balo ko sa nena ka man kang kay mga sambot. Nge, pero masaklap ini, papi niya, manyad kang rematch.
Eh, itong rematch na to, Yung nakataya na pati mga karangalan namin.
Oh.
Pag kami natalo rito, wala na kaming ipakikitang muka sa badminton court.
Okay.
This will be the last game of my life.
All right, ladies.
Natalo kami.
All right, ladies and gentlemen, you heard it from the man himself. In ten minutes, we will see. Thank you.
For the pride and honor.
Uy, tana, nasabi na. <laughs>
Nice.
Ay. Anong masasabi mo, Papi?
This is what we call the pride and honor.
Sweet revenge. Idol, nalulungkot, nalungkot ka. Alvin, ano sinabi mo kanina? History what?
History.
History repeats itself.
Yeah, history is my favorite subject.
<laughs> Papi, anong masasabi mo sa panalo niyo ngayon?
Alam nyo, ang badminton, it's a game of skills.
Okay.
Okay? So,
Ano masasabi mo sa honor ngayon, yung honor?
yung pride and honor namin, eh, naibalik namin.
Uh, no need to use your forty-five.
No need. No need to, boom, no need.
<laughs>